Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isa sa mga Pinoy na kritikal sa Israel-Iran conflict, unti-unti nang bumubuti ang kondisyon ayon yan sa OWWA. Ilang pang Pinoy na stranded nakauwi na ng bansa.
Expelled Congressman Arnie Teves naman, isinugod sa ospital.
Jay Ruiz muling itinalaga bilang acting secretary ng PCO matapos ma-bypass ng Commission on Appointments.
Ang PNP may persons of interest na sa pagpatay sa empleyado ng Kamara.
Samantala, dismissed police vlogger na bumatikos noon sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, inaresto sa reklamong sedition.
At kilalanin naman ang tagapagsalita ng House Prosecution Team sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, June 17, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Ley Baguio.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration or OWWA na unti-unti nang bumubuti ang kalagayan ng isa sa mga Pilipinong nasugatan sa gitna ng tensyon sa Israel at ng Iran. Ito nga'y matapos magtamo ng trauma sa neck portion ng kanyang katawan at kasalukuyang kinakailangan ng operasyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan, sinabi nitong naabisuhan na rin ang pamilya ng biktima dito sa Pilipinas.
Yung isa naman po nating kababayan, hindi po masyadong critical, moderate critical lang po, pero nakausap po natin mismo personal ng ating MWO at OWWA at handa po tayong tumulong sa kanila. Na-inform na rin po natin yung kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas.
Samantala, ang dalawa naman sa apat na medical cases ang siyang na-discharge. At sa huli, tiniyak naman ng ahensya na handa ang pamahalaan sakaling kailanganin ang mass repatriation at kasalukuyan na silang naghahanap ng ligtas na exit points.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ilan pang mga Pilipino po na na-stranded sa Dubai dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East, balik bansa na. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakauwi na sa Pilipinas ang 10 pang overseas Filipino workers na apektado ng lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Kasama rin sa mga napauwi ang 20 unwed Filipino mothers at kanilang mga anak mula sa UAE. Pasado alas 10 kaninang umaga nang lumapag sa NAIA Terminal 1 ang kanilang sinasakyang eroplano. Sinalubong sila ni na Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac at OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan. Biyaheng Jordan sana ang mga OFWs nang ma-stranded sila sa Dubai matapos ang palitan ng missile strike ng Israel at Iran. Pagdating sa Pilipinas, agad silang binigyan ng tulong pinansyal. Sa ngayon ay patuloy pa ang monitoring ng pamahalaan sa mga paliparan na posibleng may mga Pinoy na na-stranded dahil sa kagulungan sa gitnang silangan. Una nang napauwi kahapon ng 18 OFWs na patungo sana ng Jordan at Israel matapos ma-stranded ng 2 araw sa Dubai International Airport. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dumako naman tayo mga kabrigada sa balita dyan sa Brigada News FM Cagayan de Oro. Kagay-anon na OFW sa Israel nanawagan ng dasal habang lumalala ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ng mga overseas Filipino worker na nasa Israel ng dasal para sa kanilang kaligtasan habang nagpapatuloy ang lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran. Ayon kay Dairi Gumahad, isang caregiver na nagmula sa Cagayan de Oro na nakabase ngayon sa Tel Aviv, Israel, nasasanay na sila sa mga rocket attacks pero ang kasalukuyang bakbakan ay higit na malala. Patuloy naman ang babala ng gobyerno ng Israel sa kanila kung saan kinakailangan ang mabilisang kilos para makaabot sa bomb shelter. Umaasa ang mga OFW na huwag na sanang umabot pa ang tensyon hanggang Hunyo at 30.
Ang akong ika-message is that anang ayo lang kay mo og kabalaka kay basin og kanang magka-anxiety niya ilang mga pamilya din ha. Sa magampo lang gid mo sa amo ano, mo na lang inyong ikatabang, pero ayo mo kanang sobrang kabalaka kay kanang masig kamo na hinuod din ha ang madaot ni noon.
Ang pahayag ng isang Cagayano na OFW na si Dairi Gumahad. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang mga balita na tayo mga kabrigada, ang House Prosecution Team tiniyak na hindi magiging cause of delay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Siguro ng prosecution team ng Kamara na hindi sila magiging cause of delay o magpapaantala sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa pagharap ng tagapagsalita ng Kamara para sa impeachment trial na si Attorney Antonio Odi Bucoy sa kauna-unahang pagkakataon, sinabi nitong ang nais ng prosekusyon ay mapabilis ang paglilitis hindi tulad ng Senate Impeachment Court at ng defense team na foot dragging o sinasadya yung pagkaantala. Hindi pa anya nakapagko-comply ang prosecution panel sa hinihingi ng impeachment court, partikular ang sertifikasyon na walang paglabag sa saligang batas ang paghahain ng impeachment case laban kay Duterte. Pati na ang kumpirmasyon ng 20th Congress na interesado pa ito na ituloy ang paglilitis. Pero sa mga susunod na araw, maghahain sila ng kaukulang pleading sa pamamagitan ng motion o manifestation kaugnay sa pagremand ng Senado sa articles of impeachment at sa mga iniutos nito. Nilinaw din ni Bucoy na pinag-aaralan pa nila kung ipa-i-inhibit ang senator judges na may bias o partiality. Ngunit kung ito ang magiging sanhi para maantala pa ang impeachment trial, handa na nila itong isantabi. Dagdag pa nito, ang mabilis na pag-usad ng impeachment trial ang tutugon sa stability ng ekonomiya at ang kumpiyansa ng mga investor sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador Koko Pimentel naman naniniwalang hindi na dapat magkaroon ng pag-inhibit sa mga senator judges para sa impeachment trial laban kay VP Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw dapat magkaroon ng pag-inhibit o pag-alis ng karapatan sa ilang senador na makilahok sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte, at yan nga ay ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel. Ito ang tugon ng senador sa kaliwa't kanan na panawagan ng ilan na pigilan ng mga kaalyansa ni VP Sara na makasali sa gagawing paglilitis. Ayon kay Pimentel, tulad ng kanyang pagkakaintindi, nakalagay umano sa konstitusyon na walang kakayahang mamili ang impeachment court ng kanyang body. Ibig sabihin nga lang nito ay kailangang umabot hanggang sa dulo ng pagdedesisyon ang lahat ng senator judges. Pagkatapos nito, saka na raw hahayaan ng mga taong bayan na husgahan sila base sa kanilang naging desisyon. Giit ng senador, sa kanyang tansya ay tila isang excuse lang kasi ang pag-inhibit para mabigyan sila ng pagkakataon na hindi na magsalita pa at mahusgahan ng publiko. At para maiwasan naman ang paglabas na mayroong kinikilingan ng bawat senador, ay sinabi ni Pimentel na mainam na payuhan ni Senate President Chiz Escudero ang kanyang mga kasamahan na magkaroon ng disiplina at iwasan ang pagkomento sa merit ng kaso. Maaalala, ayon kay Escudero ay tanging ang mga senator judges lang din ang makakapagdesisyon kung mag-i-inhibit sila at hindi ito maaaring basta-basta na ipag-utos sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, may lead na pong sinusundan sa ngayon ang Philippine National Police para sa pamamaril sa isang empleyado ng House of Representatives. Kung maalala, pinatay po si Mauricio Mori Pulhin, ang House Committee on Ways and Means Chief of the Technical Staff, sa birthday party ng kanyang anak na babae nitong linggo. Sa ambush interview naman kay PNP Chief General Nicolas Torre III, sinabi nitong mayroon na silang mga persons of interest para sa krimen. Nagpapatuloy din umano ang manhunt operation sa mga salarin at umaasa silang mariresolba ang kaso sa lalong madaling panahon. Hindi pa naman sinabi ni Torre kung mayroon na silang nakuhang motibo sa krimen. Bago ito, una nang binuo ang isang Special Investigation Task Group para mapabilis ang pagtukoy sa mga nasa likod ng pamamaril.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dismiss sa QC Police, arestado sa kasong sedition. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang dismissed police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas na nag-viral matapos batikusin ang pamahalaan kaugnay ng pag-aresto naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa ulat ng Quezon City Police District, dinakip si Fontillas dakong alas 4 ng hapon nitong Lunes sa Pacamara Extension sa Commonwealth sa Quezon City. Ang pag-aresto ay sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Zita Maria Atienza Fajardo ng Quezon City Regional Trial Court Branch 224 dahil sa kasong inciting to sedition in relation to Cybercrime Prevention Act. May inirekomendang 36,000 pesos na piyansa ang korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Maalalang nag-ugat ang kaso sa reklamo laban kay Fontillas kaugnay ng kanyang mga post sa social media noong Marso, kung saan umano'y naglabas siya ng mga pahayag na nag-uudyok ng pag-aalsa laban sa pamahalaan at pagbabanta sa Interpol habang nakasuot ng uniforme ng PNP. Matatandaang hinatulan na rin si Fontillas ng National Police Commission noong nakaraang buwan ng guilty sa grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer at disloyalty to the government. Dahil dito, tuluyan siyang tinanggal sa serbisyo at pinatawan ng perpetual disqualification from public service. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isinugod naman sa ospital si dating Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. matapos makaranas po ng matinding pananakit ng tiyan kaninang hating gabi. Ayon sa kanyang abogado, hindi agad nadala si Teves sa pagamutan dahil nga sa protocol ng BJMP sa kabila ng paulit-ulit na pakiusap ng kanyang kliyente. Nang dumating naman ang abogado bandang alas 7 ng umaga kanina, saka lamang dinala si Teves sa ospital kung saan agad siyang tinutukan naman sa emergency room.
Bahagyang bumuti ang kanyang kalagayan matapos mabigyan ng painkillers, ngunit kinakailangan pa umano ng karagdagang pagsusuri upang matukoy ang sanhi ng sakit. Sa ngayon, nananatili pa rin sa emergency room sa isang pampublikong ospital ang dating kongresista.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ngayon ni Executive Secretary Lucas Bersamin na muling itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Jay Ruiz bilang Acting Secretary ng Presidential Communications Office. Anya kahapon ibinaba ng Pangulo ang reappointment paper ni Ruiz. Ito'y matapos mabypass, mga kabrigada, ng Commission on Appointment kasunod ng sine die adjournment. Una nang sinabi ni Ruiz na inatasan siya ng Pangulong Marcos na ipagpatuloy lang ang kanyang trabaho sa PCO. Si Ruiz ang pang-apat na PCO chief sa ilalim ng Marcos administration.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, inatasan ng CHED na siguraduhin ang maayos na pagpapatupad ng tinatawag na ETEEAP Law. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong Commission on Higher Education o CHED Chairperson na si Shirley Agrupis na tiyaking maayos at epektibo ang pagpapatupad ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ETEEAP Act kasunod ng formal na pagpirma sa Implementing Rules and Regulation ng naturang batas kaninang umaga. Ayon sa Pangulo, mahalaga ang papel ng CHED at mga partner agencies sa pagsubaybay sa mga deputized na higher education institutions upang ipatupad ang ETEEAP. Dapat anyang siguraduhin na mapapakinabangan ito ng mga dapat makinabang. Ayon sa Pangulo, marami sa ating mga kababayan ang hindi nakapagtapos ng kolehiyo dahil kinailangang unahin ang pagtatrabaho para suportahan ang pamilya. Ngunit sa ilalim ng batas, mabibigyan sila ng pangalawang pagkakataon na makamit ang diploma at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Mensahe rin ng presidente sa bawat Pilipino na huwag humintong mangarap. Anya, ang sukatan ng dunong ay hindi lang nakukuha sa paaralan, kundi sa kakayahang harapin ang hamon ng buhay para matupad ang pangarap. Layo ng ETEEAP na kilalanin ang mga natutunan sa trabaho, sariling sikap o karanasan sa buhay at itumbas ito sa formal na edukasyon para makakuha ng college diploma. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Voter Information Sheet at ballot faces binura na ng COMELEC.
Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Commission on Elections Commissioner Ray Bulay ang pagbura sa mga digital file ng ballot faces at voter information sheets. Isinagawa ito ngayong araw sa National Printing Office bilang bahagi ng hakbang ng komisyon upang tiyaking ligtas at hindi magagamit sa anumang irregularidad ang mga sensitive data. Ayon kay Bulay, bahagi ito ng kanilang pagsunod sa Data Protection Act. Anya, mahalaga ang ganitong proseso para mapanatili ang integridad at transparency ng halalan. Nilinaw din niya na wala silang anumang backup data dahil kinakailangang mabura ang lahat ng files alinsunod sa protocol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Grupo naman kinilala ang commitment at kahandaan ng mga guro kasunod po ng pagsisimula ng klase. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dapat matakpan ng matagumpay na pagbubukas ng klase ang lumalalang problema na patuloy na nakaapekto sa education system ng bansa. Ito ang sinabi ng Teachers Dignity Coalition o TDC kasabay ng unang araw ng pagbabalik eskwela ng mga estudyante kahapon. Ayon kay TDC National Chairperson Benjo Basas, nakatanggap sila ng mga ulat mula sa iba't ibang lugar na ang pagsisimula ng pag-aaral ay sinabayan na naman ng mga hamong simula noon ay hindi pa nareresolba gaya ng kakulangan sa mga silid-aralan, learning materials at maayos na pasilidad. Aniya, hindi na ito bago dahil kada taon na itong nangyayari. Idiniin ni Basas na nakababahala rin ang patuloy na pagbalewala sa kalagayan ng mga guro at ng kanilang mga benepisyo. Muling panawagan nito sa pamahalaan, gumawa ng konkretong aksyon at dinggin ang hiling nilang dagdag na pondo. Samantala, kinilala ng TDC ang mga teachers para sa paghahanda ng mga ito sa bagong school year. Mababatid na una nang sinabi ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara na more or less naging smooth naman ang first day of school ng mga kabataan kahapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nako, namumuro na po sa NBA Championship ang Oklahoma City Thunder matapos nilang talunin ang Indiana Pacers sa Game 5 ng NBA Finals, 120-109.
Isang panalo na lang po ang kailangan ng OKC para kunin ang titulo na ngayon ay may kartadang 3-2 na sa serye. Bumida naman si Jalen Williams sa kanyang career high na 40 points habang umalalay naman si MVP Shai Gilgeous-Alexander na may 31 points at 10 assists. Matindi rin ang pinakitang depensa ng OKC na nagpalamig kay Tyrese Haliburton na kulelat po sa laro. Wala ni isang field goal si Haliburton at nagtala lamang ng 6 points mula naman sa free throw line. Lamang na po ang Thunder ng isang panalo at isang panalo na lang din para masungkit ang kampyonato.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap po ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan po ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman po si Brigada Ley Baguio.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.